Matapos ang 8 taon mula noong 2015 elections for Board of Directors ng Benguet Electric Cooperative o BENECO, ngayong darating na April 20, magaganap muli ang eleksyon para sa mga bagong uupong BOD. Mula sa 18 nagpasa ng kanilang Certificate of Candidacy, walo ang nakapasa sa assessment para makatakbo.
Big deal sa amin yung election talaga ng Board of Directors. That's why if you look at the requirements, there are around 15 of them. The requirements are more difficult than running for mayor or president of the Philippines. But this is precisely the reason why these requirements were provided, because we are dealing with a cooperative, but
Ilan sa kanila, pormal na nagpakilala ngayong araw.
Naman na mag-join dito sa Board of Director is due to what we call social responsibility. Yeah. Hindi lang puro negosyo, hindi lang puro trabaho. Kasi wala namang sweldo dito.
Isa sa partikular na nais isulong ng mga kandidato ang pagpapailaw sa mga sitio.
Ay mapasilawan iti community, nangnangruna iti problema dati street lights. So the strengthening iti ka community partnership with the BENECO, dapat dayta iti kunatayo nga maipapigsa tapno met awanton iti agriri, lalo metten dagijay mapukawan iti sansanikua.
Dagdag pa ang ilang mga programa at proyekto para sa mga consumers. Kaya lang, trabaho na lamang ng mauupong mga BOD gumawa at magtalaga ng mga polisiya para sa mga consumers bilang mga kinatawan ng bawat distrito. Tinanggal na kasi sa kanila ang paghawak sa 500,000 Corporate Social Responsibility o CSR allowance kada buwan o sa isang taon ay 6 na milyon. Matatandaang tinuligsa ang mga nooy naupong BOD dahil umano sa maling paggamit ng mga pondo at ilan pang kontrobersya.
I call it PDAF. That's 500,000 pesos per director. That was moved back, or that was given back to the management of BENECO for them to actually determine the projects that could be used for these types of money. So that's
Tinanggal na rin ang gasoline allowance ng mga ito. Dalawang board meeting allowance na lamang din ang kanilang matatanggap kada buwan. Samantala, sa nagpapatuloy na epekto ng El Niño sa bansa, nag-anunsyo ang NGCP ng red alert sa Luzon Grid dahil sa kakulangan ng supply ng kuryente. Ayon sa BENECO, hindi pa naman lubusang apektado ang Baguio at Benguet.
Iba na lang po kung magkakaroon ng forced outage, as mentioned earlier, kung red alert yan, na depende na po sa protocol na sinusunod ni NGCP kung sino ang mauunang matatanggalan. So pag nagkaganon po, baka magkakaroon po tayo ng tinatawag na rotating blackouts. I-schedule po nila yan. Pero sabi ko nga kanina, as of today, wala pa tayo na nare-receive na notice from our transmission provider.
Nakahanda pa rin naman ang emergency supply mula sa Limay. Ganun pa man, asahan ang paminsan-minsang mga scheduled blackout sa iba't ibang parte ng Baguio at Benguet para matipid ang supply ng kuryente. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.